Ayan, good morning, good morning, good morning. Today, wala tayong pasok sa store, walang pera, walang arakwarta. Ngayon, ang gagawin kong vlog for today's video, wow, for today's video. Cuyunin, Bisaya, English. So, ganun. So, please, subscribe na kayo sa YouTube channel ko, Meriam Martinez. Please, guys, kailangan ko talaga, kailangan ko, please. Ang gagawin kong vlog today, kasi nga wala akong pasok, kasi is, ano, kumbaga sa Cuyunin, ara ako sulod. In Tagalog, wala akong pasok. Kasi holiday, kasi sobrang lakas ng ulan today, ay kagabi pa hanggang, ano, hanggang ngayon. So, walang katigil-tigil yung ulan. Mahirap-hirap pumasok. So, kailangan gawa tayo ng ano ngayon, content ng Bisaya, Tagalog at Cuyunin. Bisaya, Tagalog, Cuyunin, no? Kung sa Cuyunin, mayad nga temprano mga bugtitinay. In Tagalog, magandang umaga, mga kapatid. In English, good morning. <laughs> Ano ba? Good morning, everyone. Sisi? Ko alam, totoo ba yun? <laughs> Baliw. <laughs> Ang tanga ako dito. Kasi wala talaga akong magawa. Bored na bored ako. Ang hirap kapag mag-isa ka lang na wala kang ginagawa sa loob ng bahay. So, mahirap kasi nga wala. So, ngayon, kumusta kamo? Kumusta ang tanan-tanan? Kasi ako indi kasulod. Tao, di ba? Cuyunon, oh. Kumbaga sa Tagalog, kumusta naman kayong lahat? Hindi ako makapasok kasi nga sobrang lakas ng ulan ngayon. So, dito lang ako sa loob ng bahay. Ayan. Digdi lang ako sa sulod ang balay. So, i-translate ko siya ng Tagalog. I-translate ko rin siya ng Cuyunin. Ha, ha, ha. <laughs> Ang tanga. <laughs> Tanga lang ako dito, girls. Mahirap eh. Mahirap kasi pag pumasok ka tapos, ano, buti nga na alam ko na walang pasok eh. Kumbaga, alaman ko nga lagi nga ara sulod kasi nagtawag ako sa mga customer. Kumbaga, tumawag ako sa mga customer ko, tinanong ko kung may pasok ba or wala. O, ayan, nagra-rap na naman ako. Malakas talaga ako magsalita eh. Pwede na siguro ako mag, ano, di ba? Pwede din ako siguro sa TV Patrol, ganun, ganun. Malay mo, balang araw, di ba? Yun, pinapangarap ko din. Tingnan mo yung buhok ko, ang ganda pa yung mukha ko kasi nga walang pasok. So, wala akong magawa, nakahiga lang ako. Sabi ko, at least may mga ano, kailangan kong i-ano. So, kunyari sa amin kasi sa Palawan, taga-Palawan ako ha. Taga-Palawan, sa lahat ng mga taga-Palawan, hi, please subscribe sa my YouTube channel, Meriam Martinez. Please lang, please lang po. Kumbaga sa Palawan, ang salita namin is, kunyari, adin ka magapakon, ako magatabid. So, saan ka pupunta, sasama ako. Pasama or pasama ako.
Ako magabakal sa baryo i sera. So, kung Tagalog, bibili ako ng ulam sa barangay namin ng, ay, bibili ako ng ulam sa barangay namin in Cuyunin, ganun. So, kasi marami, alam ko dito sa Metro Manila or dito sa Manila kung saan ako, ang dami ko nakikita puro Tagalog lahat-lahat sila. Kumbaga, naaawa ko, minsan naisip ko, paano na lang, kasi nakakaintindi po ako ng Bisaya, pero konti lang, gamay lang, jutay lang, jutay, di man ko kabalo kay damo man, kay jutay lang, baday, jutay lang, kumbaga gamay lang or gamay lang. Pero nakakaintindi ako ng Bisaya, nakakapag-intindi po ako ng Tagalog, nakakapag-intindi ako ng Cuyunin namin, nakakapag-intindi din po ako ng English. A little bit. Oh, a little bit. Ay, taray. A little bit. A little bit ba yun? Hindi ko alam. Basta, sorry. Sa lahat ng mga tag-Englishera dyan, Englishera, sorry, I don't understand in English. Pero sometimes I need that. So, search ko pa sa Google kung paano. Pero sa ngayon kasi, mahirap, mahirap pala mag-ano ng English. Pero sa amin kasi sa Palawan, more on kami sa, meron din mga Tagalog, meron din mga, as in sa amin kasi doon ako lumaki sa Cuyunin. So, yung kinalakihan ko na Cuyunin, yun yung salita namin na kung saan ako, ano. Kaya minsan naintindihan ko pag nagku-Cuyunin ako sa mga kapatid ko, pag nagsalita ko at tumatawag sa side namin, ang sinasagot ko Cuyunin. Kasi ayoko naman na hindi po porket po na nasa dito ako sa Manila, tapos tatawagan ako ng mga tita ko, tito ko, kung sino-sino po mga kilala ko doon. Tapos ang sasagot ko is Tagalog. Eh, hindi ko po kaya yan. Gusto ko talaga isagot sa kanila is Cuyunin. So, minsan na ano ako dito, lalo na yung husband ko, yung mga kasama ko dito, hindi nila maintindihan. Kaya sabi ko minsan, kahit papaano, minsan tinutulungan ko, mayad nga temprano. O, pag nagsalita kasi, mayad temprano. Parang ang tigas. Ang tigas naman ng mga ganun-ganun nila. Pero kasi ako nakakaintindi ako kasi kasambahay po ako. 14 years akong kasambahay, natuto din ako magtagalog. Oo, although na hindi ko po siya alam dati kasi siyempre mahirap lang ako, ganun, kumakain kami ng ganito, ganun, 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 kamote, saging, lahat, lugaw, lahat, lahat pinaghirapan. Pero kailangan po lahat ng bagay na yun, kailangan natin pag-aralan. Kasi kung hindi mo natin pag-aaralan yung mga bagay natin, hindi matututunan, di ba? Alam niyo po ba dati, <laughs> totoo to ah. <laughs> Oo, dati dito ako ng amo ko sa Malabon, sabi, "Miriam, kunin mo yung bimpo." Anong bimpo? Sabi ko, "Anong bimpo?" Alam niyo, ganito, totoo to, true to life to. Ang kinuha ko is takore. Totoo yun. Is takore. Tapos inutusan din ako. Kunin ko daw yung ano, ano ba yun? Tadtara, ano ba yun? Yung tadtaran, yung ano, yung sa amin kasi daratelan, yung Cuyunon. Daratelan, sa Tagalog tadtaran. And tapos sabi ko, "Ano yun?" Chopping